R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Martha.
Recorded by Xthunder Gaming.
Marta, wa pa gyud ka maluoy nako.
Nga naman.
Sige na lang kog sunod-sunod nimo bisag asa ka padung. Mura kog ikog nimo.
Nya, kinsa may nagsugo nimo?
Tempa, sulti ra gud ko. Naa pa ba ko'y makuha aning akong pagpaabot?
Naaoy. Gani, nagplano naman ko nga sugto na tika karon.
Ha? Ta- tarong ba? Seryoso ba ko?
Seryoso sad ko. Maong ayaw ka balaka, Ramon. Gisugot na tika.
Ha? Yes!
Martha, unsa man ning akong nadunggan nga naguyab-uyab naman kuno ka?
Ha? Wa maoy.
Pagtarong ha? Nahibaw ra ba gyud ka nga dili pa ko musugot ana? Ang imong trabaho mo'y atiman na.
Naibaw man ko ana, ma. Pero dako naman ko. Naibaw naman ko kung unsay buhaton.
Angay lang. Maong ayaw sa gyud pagsuod anang uyab-uyab. Kay luoy imo mga igsuon nga imong gipaeskwela kung mumabdos ka.
Ma.
Magpakasal ta. Bisag sa huwes lang.
Unsa?
Para makalingkawas na ka sa inyo ba? Pagminyo na lang ta. Huwag magpalayo tayo ng dapita.
Ramon.
Nakasal lang kita. Ako na gid ka. Ah, Marta.
Imo og imo ra gyud ko, Ramon. Ramon, mabdos ko.
Mahimo na kong amahan?
<laughs> Oo.
Yes! Ay, kabala ka. Dublihon na akong akong paningkamot. Makahatag lang ko ninyo og maayong kaugmaon.
Salamat, Ramon.
Nga magmalipayon ang inyong pamilya.
Unsa, ma?
Tungod sa imong gibuhat nga giabandonar mi nimo sa imong mga manghod. Kay nagminyo ka o nagpalayo ka dinhi. Ha, gabaan ka ra namo, Martha.
Ma.
Ayan ako na na.
Nasakitan lang gyud ko sa gisulti ni Mama.
Naibaw ko. Pero nahitabo naman. Mag-focus na lang ta sa atong kaugalingong pamilya, Marta. Og ayaw ka balaka. Dili ti ka pasagdan. Mag-inunungay ta.
Salamat, Ramon. Paspasa sa panahon dong, no? Murag, kanus-a lang itong nagpakasal ta. Karon may upat na ta ka anak.
Mao gyud. Bisan tuod og daghang mga pagsuway ang miagi nato, pero wa gini makapiog nato.
Ah, tuod diay, Ramon. Dagko naman ginang mga bata. Unsa ka kung motrabaho na lang kog balik?
Sigurado ka? Ah, dili ko gusto ma-stress ka. Kaya pa ka nimo, Marta?
Recorded by Xthunder Gaming.
Kaya pa nako, Ramon. O usa pa, anad ba akong trabaho, di ba?
Ah, hinuon sab. Ah, sige. Dili ti kapugngan kung mao na'y gusto nimo. Dako ko pagsalig nimo.
Salamat, Ramon.
Welcome sa company, Martha.
Salamat. O sa ganito'y pangani mo?
Ah, Jack. Og aron makaila sad ka sa uban akong mga kauban. Uban na mo niya, ha? Nagkasabot mi nga mag-dinner sa mga kauban.
Ah, ah, sige.
Nabusog ra ka?
Oh. <laughs> Salamat kaayo ninyo, ha?
Oh, ganina ra man nagsige ring ang imong cellphone.
Ah. Ah, oo. Nagsige nagpanawag ang akong bana. Mo pauli na ko.
Um, ayaw sa.
Oh. Ah, Jack, ang akong kamot.
Oh, ah, s- sorry, sorry.
Oh, naunsa man ko. Nganong murag lain man ang akong gibati. Pagkupot ni Jack sa akong kamot. Oh, karon pa ko nibati og balik og ingon ani. Ngano man ni?
Mag-bar mi unya. Kaya ka?
Ah, wa na ko'y angay ana dong uy. Tiguang na gud ko. Maayo na lang na ninyong mga batanon uy.
Di mo sa kamailhan nga pila na edad nimo. Kasexy pa man gihapon nimong tan-aw.
<laughs> Saba ka diha uy.
Sige na. Ganahan sa ko nga naa ka.
Jack.
Cheers!
<laughs> Cheers!
<laughs>
Mm. Ah.
Ah.
Ah, nalipong naman kaayo ko, uy.
Don't worry. Ihatod ka.
Mm. Mm.
Marta.
Ah, Jack.
Marta.
Ah. Ah. Nagkalahom na gyud kun unsa may naa namo ni Jack. Ug ang kuno nako. Nag-enjoy ko karon kun unsa may naa namo.
Murag, murag, na-enjoy ka kasi imong trabaho karon, no?
Ah, ngano man?
Sige ka na naglaag. Pero nalipay ko nga magkasinabot ra mo sa imong mga kauban sa trabaho.
Ramon, undangon na ni nato atong kabuang, Jack.
Unsa? Ngano man?
Nahibaw man ta nga sayop ni. Minyo ko. Ug nakonsensya na ko sa akong gibuhat. Grabe og pagsalig ang akong bana nako.
Dili ko musugot.
Jack!
Kung undangon gani ni nimo, akong sultihan ang imong bana bahin nato.
Unsa? Ramon!
Gihatag nako ang tanang pagsalig nimo. Gihatagan ti kag kagawasan para malingaw ka. Dili para mangabit ka.
Ramon, pasaylo ako.
Nganong nabuhat ni nimo? Kung wa ka matiguang, wa ka mag-iningon ini. Ug batan-on pa gyud ang imong gikabit. Mura ra nimo anak.
Pasaylo ako, Ramon. Ang kuno nako. Nadala gyud ko sa tentasyon.
Kaysa tibuok na ko kinabuhi, karon ra ko nakalaag-laag. Sa tibuok na ko kinabuhi, nagsige ra kog trabaho. Og pagkaminyo nato, wa na tuod ko magtrabaho pero naa ra ko sa bahay nag-atiman sa mga bata.
Huh. Kababaw ko nimo rason.
Nahibaw ko. Og dili ko makapugos nimo nga tuhuan ko nimo.
Lisod tuhuan ang mga taong bakakon. Wa na ko'y pagsalig nimo. Magbuwag ta!
Ramon!
Tapat ang puso ko at ito'y huwag sanang mangyari.
Dako kaayo ko og pagmahay nga nagpadako sa tentasyon. Kay nawa gid hinuon ako ang akong bana ug ang akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalan kaagi ni Martha nga taga Cebu City uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan, Tukso. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamo usab mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.